Evening! Nandito ko nga pala kami ngayon sa Lucena City, guys. Grabe, guys! Yan, kasama ko ngayon ang aking Rainis, cousin. Yan, ito yung entrance ng S M, guys. Diyos ko, guys, ang haba ng pila. Sa kaya namin, guys, ang haba ng pila. Doon pa yun sa dulong-dulo, guys. Tingnan nyo naman ang haba ng pila, guys. Mm. Yan ang pila papuntang Pagbilao, guys. Grabe ayun, ang haba. Ano na yan? Yan na, guys, oh. Yan, meron pa. Meron, meron.
Doon daw, two hundred tayo lahat.
Meron. two hundred? two hundred daw tayo lahat.
Tricycle?
Tricycle.
Gando na yun.
Sige, kagastos pa ito sa barrio yung ano eh. Agency! Tulong! Awag na. Yan, grabing pila, guys. Oh, pila, pila pa more. Ang haba ng pila. Oh, guys, pilang <laughs> Pagbilao. Sa kaya ng haba. Tingnan mo. Ayan na, guys. Ayan, oh. Ang pila, grabe. Ang haba ng pila. Paano ka pa uwi nito, guys, oh. Yan ang pila, guys, oh. Yan. Ang pila ng Pagbilao. Uuwi pa ba kayo pag ganito ang haba ng pila, guys? Yan na. Lakad pa more. Aray ko. Lakad-lakad pa more. Kaya pa, Kat?
Luya na.
<laughs> Luya na.
Wa, wa pa'y tulog. Gutom pa. Wa na.
<laughs>
Tumba na ni.
Ikaw, ikaw, Ja, luya? <laughs>